Unang pagbasa Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio Sinabi ni Moises sa mga tao na sa inyo ngayon ang kapasahan. Kayo ang pipili ng buhay at kasaganaan o ng kahirapan at kamatayan. Kapag sinunod ninyo ang kautusan, inibig ang Panginoon at nilakaran ang kanyang mga landas, pagpapalain niya kayo sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Pabubuhay kayo ng matagal at kanyang pararamihin kayo. Ngunit kapag tumalikod kayo sa Kanya at naglingkod sa ibang Diyos, na yun pa'y sinasabi ko sa inyong maliripol kayo. Hindi kayo magtatagal sa lupain tatahanan ninyo sa ibayo ng Horden. Saksi ko ang langit at ang lupa na ngayoy inilahad ko sa inyo ang buhay o kamatayan at ang pagpapala o sumpa. Kaya, piliin ninyo ang buhay para kayo at ang inyong lahi ay magtagal. Ibigin ninyo ang Panginoon, makinig sa kanyang tinig at manatiling tapat sa kanya. Sa gayon, mabubuhay kayo ng matagal sa lupain ipinangako niya sa ninuno ninyong sina Abraham, Isaac at Jacob. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong tubunan, mapalad ang umaasa sa Panginoon Tuwina. Mapalad ang taong hindi naaakit niyong masasama, upang sundan niya ang kanilang payo't maling halimbawa. Hindi sumasama sa sino mang taong ang laging adhikay. Pagtawanan lamang at hamak-hamakin ang Diyos na Dakila. Nagagalak siyang laging magsaliksik ng banal na aral ang utos ng poon siyang binubulay sa gabi at araw. Mapalad ang umaasa sa Panginoon Tuwina. Ang katulad niya ay isang punong kahoy sa tabing batisan. Sariwa ang dahot laging namumuma sa kapanahunan. At anumang gawin ay nakatitiyak na magtatagumpay. Mapalad ang umaasa sa Panginoon Tuwina. Ngunit ibang iba ang masamang tao. Epa ang kawangis. Siya'y natatangay at naipapadpad kung hangi umihip. Sa taong matuwid ay Panginoon ang siyang mag-iingat. Ngunit kailanman ang mga masama ay mapapahama. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Awit pambungad sa mabuting balita. Sinabi ng poong mahal, kasalanan ay talikdan pagsuway ay pagsisihan, maghahari ng lubusan. Ang poong Diyos na may kapal. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Ang anak ng tao ay dapat magtiis ng maraming hirap. Itatakwil siya ng matatanda ng bayan ng mga punong saserdote at ng mga estriba. Ipapapatay nila siya ngunit sa ikatlong araw ay muling mabubuhay. At sinabi niya sa lahat, kung ibig ni numang sumunod sa akin, lingutin niya ang bukol sa kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang alam sa akin ay siyang magkakamit noon. Ano nga ang mapapala ng tao, makamtan man niya ang buong sanlibutan kung ang katumbas naman nito'y ang kanyang buhay. Ano nga ang mapapala niya kung siya'y mapapahamak? Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin Panginoong Hesus Kristo.